Magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan. Viral nga ngayon sa social media ang isa nating kababayan sa Clark International Airport matapos siyang hindi nga makasakay sa eroplano dahil nga na-late itong dumating sa airport. Ang sabi nga ni kabayan, 11:30 daw siyang dumating sa airport at 12 o'clock daw ang flight niya ay may oras pa naman daw siya, bakit hindi siya pinayagang makapasok sa loob ng eroplano? Para po sa ating mga magbabiyahe, lalong-lalo na po sa ating mga OFW, ay dati po pong ina-advise sa mga paliparan na dapat dumating tayo 3 hours before ng ating flight. At kung minsan nga po, kahit 3 hours before ng flight natin, dumating tayo sa mga paliparan ay hindi pa nga po enough yung oras na yon at possible pa rin po tayong maiwan. Kaya ina-advise po nila na at least 5 hours ay dapat dumating tayo sa mga airport bago ang ating flight. Sa nangyari po kay Kabayan ay masyado nga pong late yung pagdating niya sa paliparan. Kung 30 minutes bago yung flight niya, tsaka pa lang siya dumating ng airport. At lagi nga pong sinasabi ni Kabayan sa kanyang video na karapatan kong magsabi ng katotohanan. So kayo na lang po ang humusga at panoorin natin ang video ni Kabayan.
Eto, hindi kami pwedeng umuwi ngayon.
Pasensya na po, Pasensya na.
Eh, hindi pwede. Hindi pwede kung kayo, pasensya, hindi pwede. Hindi pwede kasi ganito, oh, ito pala, ganito pala, Eva Air. Ganito pala, i-report ko sila. Kasi ganyan, hindi, 30 minutes lang, oh. Gusto nila, magbabayad pa kami. Magbabayad pa kami. 12 o'clock, eh, 11:30, dumating kami dito. Tapos ano, binabawalan pa kami mag-vlog. Ba-vlog ko kayo. Kasi pagagalitin sila pero hindi ko sila pinansin kasi karapatan ko to para magreklamo. Di ba? Guys, hindi ako makakarating. Bukas pa. 2021 na ako makakarating kasi ano, 11:30 kami dumating. Hindi kami pinayagan. Tapos i-rebook kami so sandali, nagba-vlog ako. Yung mga employee nila, ganito, ganito pala dito kasi sa Eva Air, ganito ang kanilang patakaran. Hindi nila gawa ng paraan. Pagka naman nalilate ng plane, nag-aantay kami. Pagka naman kami, hindi naman kami late. Hindi kami, ano, gusto nila may rebook kami. Ano bang klaseng ano yan? Eva Air yan. Binabawalan kami mag-vlog. Pwede bang, ano, pwede bang karapatan kong mag-vlog? Ano kami, tatlo kami. Yeah, yung isa, Taiwan sila. Dalawa kami San Francisco, isa taga Milpitas. O, 11 ka, hindi ka rin pinayagan. Hindi rin nila ikaw nagawa ng paraan. Bakit hindi nila nagawa ng paraan? Ito, nagba-vlog ako. Binablog ko sila. Kasi para aware sila na ganyan pala. Para pag ano, hindi sila ganyan. Ba't ganyan ang Eva Air? Pag Pagka sila ang malilate, nagsasakripisyo kami. Pagka kami, hindi naman kami masyadong late. Hindi nila magawa ng paraan. Ayan, tapos yata yung isa doon, magagawa nila ng paraan, pero kami hindi nila magagawa ng paraan. Tapos, babawalan pa akong mag-vlog. Eh, report ko sila. Mamadali na nga kami eh. Ano daw yun? Hindi pa nila nagawa ng paraan? Pwede naman, wala ba kayong cellphone na pwedeng tawagan, ganon, di ba? Pero pag sa atin, naka-vlog sila. Dito kami, nag-aantay pa. Eh, hindi na kami makakaalis ngayon, sabi nila. Magre-rebook pa kami. Paparebook pa kami para ano, madagdagan yung kanilang kita. Kasi one flight lang sila. Saan tayo pupunta? Oo nga. Ang late yun, past 12 na or ano. Pero pagka 11:10, magagawa nyo pa ng paraan yun. Paano naman pahirap yan? Kaya malaki din na mawawala sa amin doon. Ito naman, inaantay na rin kami. Kaya dapat kasi pagka ganyan, yung magagawa niyong paraan, ganun. Ayun, ganun din ang ginawa nila, oh. Yung pagkain ko. Tapos, siyempre, may mga dala pa kaming ano, kung may masisira kaming madadala. So, niya, hindi. Ano, nire-rebook kami, magbabayad kami. Kasi, sabi nila, late kami, hindi naman kami late. 11:30, aalis ng plane, eh, 12, 11:30, ano. Ayan, oh, ganyan pala dito, ganyan pala Eva Air. Ayoko na dyan sa Eva Air na yan. Gusto ko pa naman sana Eva Air. Hindi pa na sila pwedeng gawa ng paraan yung customer. Na ganyan, 11:30. Para naman kaming kawawa dito. Ayan, dala namin, oh. Ano ba yan? Masisira ulo namin dito. Baka delay ang pag-alis nyo. Hindi. Hindi naman delay. Ano ba yun? Isang oras ba yung pagpunta doon? Hindi naman. Eva Air, Eva Air kami. Hindi nila tayo pwedeng tulungan talaga pagka ganyan pala. Hindi ako pwedeng bawalan kasi nagbablog ako. Kasi karapatan ko to. Karapatan ko to. Hindi ka pwedeng magbawal sa akin. Karapatan ko to. Karapatan ko to. Karapatan kong mag-vlog. Karapatan ko kayong i-public. Karapatan ko magsabi ng katotohanan. Ay, gano'n. Ito, nasa Clark Air Base kami. Kasi sabi gano'n, late daw kami. Hindi na kami late. 11:30, late ba yon? Eh, pwede namang, hindi naman 30 minutes ang paglakad doon sa ano, sa plane. Kaya ito, pinapahirapan kami. Ayan o, oh, Eva Air, ganyan sila. Ganyan ang Eva Air, hindi kami pwedeng next month na lang tayo. At saka hindi nila pala pwede kaming ano, tulungan. Hindi sila pwedeng gumawa ng paraan sa mga taong, mga senior na katulad namin. Ayan po sila. Mababait naman yung ano. Saan tayo pumunta? Napayagan ba kayo? Kasi pag pinayagan kayo, unfair yan. Kailangan kong malaman kung pinayagan kayo o hindi. Kailangan pare-parehas. Saan yan? Saan yan? Ah, hindi kasi ano, pakinggan nyo sila kung pinayagan sila. Unfair yan pag pinayagan sila. Hindi naman tayo nagmamadali. Ano yan, papayagan nyo sila? Hindi na rin sila makakalis. Eh, karapatan ko to, di ba?
Karapatan ko to. Karapatan ko to.
Okay po, ma'am.
Oh.
Pero pwede po bang makuha po yung pangalan
Eh, hindi. Hindi pwede.
Paano hindi po pwede, ma'am?
Salamat. Oh, sige na, bye-bye.
So anong masasabi nyo sa video na to? Kung sa tingin nyo, tama si kabayan, comment down below at sabihin nyo ang inyong mga opinion tungkol sa napanood yung video for today. Sa mga kababayan po natin, wala naman po masama kung magbibigay tayo ng opinion paminsan-minsan, lalong-lalo na sa mga na-experience natin sa paliparan. Pero make sure lang po na kapag magbibigay tayo ng opinion, ay tama po tayo at nasa ayos po yung ating mga sinasabi para hindi po tayo mapahiya sa social media. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe at pahit na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa mga balitang OFW na nilalabas natin dito sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.